So ayan, magandang araw mga kabukid. So ayan, kaninang maaga, naglagay kami ng letting dito sa talong. <laughs> Balasenas. Ayan, naglagay kami ng tulos tapos letting yan. Para gumanon yung ano natin, mga talong. Para hindi mahirap diligan ng pataba at kitang-kita yung mga bunga. Tapos lahat yan meron na. Kaya tingnan nyo guys, tayong-tayo yung talong ngayon. Tapos lahat ng sirang bunga, napakarami kasi. Tuwing mag-harvest kami, ang dami. Lahat ng sirang bunga kinuha na namin. Mapamaliit yan, mapamalaki, kinuha na namin. So ang ginawa namin ito, nagano kami ng kaysa sa itapon, iniskusan pwede mo pakinabangan, eh puno na rin tong swamp fertilizer natin. Ay, nagsample kami. Kinain naman bap, no? Kinain naman yung iba. Pero mas durog tong ginagawa namin ngayon. Ayan, ito. Ayan, kaysa sa ano, itapon. Although pwede, gagawin na namin ng pataba, kaya lang puno na kasi yung swamp fertilizer natin. So, try muna natin to. Siguro, magbabad ako sa timba ng ano, ng may molasses. Tawagan mo si Lolo, sabihin mo pakain niya na, pakain yung iba dito.
Yung bibe?
So ayun, papakain yung iba. Tapos itatry ko magbabad ng may molasses. Bukas ipapakain. Ito pinatira para sa swamp fertilizer natin, di na kasya guys. Mamayang hapon pa kami magdidilig. So, pasok ka. Sige, pag ikaw tinuka.
Kinain pala nila yun. Yung shredded na talong.
Pero kung baboy, sigurado yan. Kakainin yan.
Pero wala naman tayong baboy.
<laughs> Kinakain naman, no? Naninibago lang sa una.
Ba't wala pala tayong alagang baboy?
Ay, ayoko na nun.
Bakit?
Tsaka bawal, yung mabaho.
Linisin mo sila everyday.
Eh, saan mo iaano yung dumi nila? Yan. Hayaan lang muna natin. Naninibago pa sila pero tinutuka-tuka naman eh.
Baby Load's here! Ako ang cameraman na yun, guys. Daddy, baka ma-overheat. Overheat.
Saging naman, sa panasagin, dahon naman ang gigilingin natin. Pakain natin sa mga bibi.
Ready? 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 Pagkain ng bibe, guys.
Napapagdaliri mo niya.
So ayun guys, dito natin linalagay. Gaya ng dati. Dadagdagan na lang natin ng molasses at tubig mamaya to. Pupunuin namin yan para marami tayong patuka sa alaga natin manok at saka bibi. Pero kung baboy ang alaga mo dyan, ay solve na solve. Bagay, pambaboy talaga yung <laughs> binili natin anong yan. So yun guys, tapos na yung last. Puno na yung drum natin. Itong last, ipapakain ulit namin doon sa mga alaga natin. Lilinisin na lang. Tangkin ba, may gagamatan na. Pangkuhain mo nandun.
May mataramita.
Oh, ali, siguro mata na yung sigurado. <laughs> Yan. Gustong gusto ng alaga natin yan ngayon. Nung una naninibago pa sila. Tsaka ito yung mas mabilis na paraan kaysa sa gagayatin yung katawan ng saging. Dito mabilis. Nabili natin to ng nasa 4,500 bata. Nasa 4,500 kasama na shipping. Sa ano, sa Lazada. Pig, ano kasing sa search mo, pig mo hindi nakasulat. Try kong hanapin mamaya. <clears throat> Nagpapahasa na rin ulit. Hasain ko na rin yan sa ano. Yung iba, ginagawa, hahaluan ng darak o feeds, tapos ipapakain. Kami kasi kahit hindi na eh. Hindi na namin hinahaluan kasi tinatry namin yung makatipid tayo. Once na lang namin pinapakain ng feeds yung hapon, nung alas 5. Sige ba, tali ko niyan pasibayo. <clears throat> Pero sa dami niyan, pag yan naubos, kahit hindi na tayo magpakain ng feeds. No, Bab? <laughs> Pwede yan, mulberry, madre de agua. Yan, mga mulberry doon, pag tinabas namin yan, ipapasok din namin dyan, i-chop namin. Pero yung siguro di na namin ibababad. Direct pakain na tayo. Yan pala guys, yung sa last upload ko, sabi ko, hindi ko na i-upload yung mga pondo kong vlog. <clears throat> Pero nung medyo matagal na kasi, gusto ko sana yung bago, bago na lahat ng upload ko. Kaya lang ang nangyari, nireview ko, ang dami palang ano na dapat i-upload. So siguro tatlo pa yung na-upload ko bago yung upload ko kahapon o yung last upload ko. So ito, baka try ko mamaya kung agad ko matapos i-edit. Kung hindi, bukas na siya ma-upload. Ito guys, may bunga na yung patola natin at maraming kasunod dyan. Medyo maliliit pa eh. Ayan. Pero marami na hanggang dito.
Malawas na rin.
So guys, papakain na na ni Babang Tyson. Sa una, di pinapansin yan eh.
Nandi, pirmi ko isa. Isamsaman de. Ano kunwari rin. Ano?
Pero mamaya, bibigyan pa rin namin sila ng ano, ng feeds. At least once a day. Baka naman mag-ano yung katawan kasi nila. Pero sinasanay namin sila sa ganyang pagkain. Yan, paglabas ni Babang Tyson yan, kakainin din nila yan.
Ano nandi, karakal.
Ayan guys, nakapaglinis na tayo dito. Pati yun, nalinisan na. Ha. <laughs> At yun po ang pinaka mabilis, ay yun yung mabilis na paraan kaysa sa ginagayat yung pinakapuno ng saging. Medyo gagastos ka, pero at least mapapabilis naman yung trabaho. Ano, kinakain na nila. Pinabalik-balikan lang nila yan.
<clears throat>
Putang nga chuka kilog.
Oo, balada, di na mo pamuring pilets eh.
Kuno-kunwari ng kay, gini.
<laughs> Kung nakanwari lang ito buri.
Talanta.
<laughs> Pag nagkikita kami guys, ayaw nila. Pero pag hindi kami nagkikita, kakainin nila. Tingnan mo, nabawasan na. Ito na rin yung tinanim ni Papang Tyson, yung mga dala. Ito yung pinakamalaki nun eh. Hanggang dito siguro nung dinala niya. Ayan, tangkad na. So nagbabalak kami magluto na niyan ng ano, saluyot. Yan, ikot-ikutan natin mga tanim natin. Ito yung mga tanim ni Tatang na ano, bayabas. Isa lang yung namatay. Nakain ng kambing. Buti ito nag-survive, nakain din ng kambing to eh. Uy, ang laki na ng bunga. <laughs> Ang laki na ng bunga. Di ba? Ito ang balak namin dahil ito lang yung lumabong ulit at saka yung isang yon. Ito at saka yung doon, tsaka yung dalawa doon, papalitan namin yung sigarilyas. Ang opo natin yan, ang ganda na. Matayo na. Hindi pa kami nag-aalis ng talbos dyan. Dahil nakapag-spray kahapon si Papang Tyson. Siguro bukas pwede na yan namin. Para yung principal na ano, tangkay, yun lang ang umakyat. Mag-focus doon. Mag-focus doon sa pag-akyat niya ganun. Alright, tignan natin yung mga ano ni Papang Tyson dito. Yung mga ampalaya. Yan, kulang pa tayo. Kailangan pang bumiling ano. Dalawa pa daw. Ang ganda na na. Ang ganda na. Oh, ha? Ay, maakyat na. Kailangan pala makapagbalag na. Ayan. Tsaka dun. So, pupunuin niya doon. At saka dito, isasagad niya sa may saging. Tapos itong balag, papunta doon sa kabila. Bali dito yung balag niyan. So, yan. Mukhang uulan na. Ako, tignan, napakadilim ng langit. <clears throat> Ganda lang palay natin. No? Pero sabi ni Papang Tyson, madamo. Siguro dahil maano lang si Papang Tyson, ayaw niya yung madamong palay. Pero ganda na, para sa akin, ang ganda na nito. Ito na yung pinakamalinis ko din na palay. <laughs> Ang lakas ng hangin. Ay, yung mga talong natin guys. Bukas ito yung tatrabahuin ni Papang Tyson. Pagdating niya, <clears throat> gagambulin daw. And then mag-ano kami ng patuka bukas. Mag-urea muna ako. Urea muna i-apply namin bukas dyan. Para Ano, yung uga niya. Ayan, naka ano na. Mas matibay yung talong natin yan sa hangin dahil may letting. Pero mas matibay sana sila kung nakapag-alis ako ng mga sangan, di kailangan ng talong natin. Kaya lang, ano na sa oras, baka bukas na lang umaga din. Maaga ako. Ayan. Dami rin dabol kinukuha. So lilinisin ni Babang Tyson yan. Hanggang dun. <clears throat> Mas gusto ko yung variety nito. Ito. Mas maganda yung bunga niya kaysa doon sa mga nauna kong nabili. Yung ito kasing pahabol na ito, kahit hindi maganda yung dahon, maganda naman ang bunga. Mas gusto ko. Sana itong huling nabili natin, maganda yung bunga. Mas dark yung color niya. Gaya nito. Mas dark yung pagka-violet niya. Ayan. Kaysa sa mga ito. Ito na yan. Yan. Ito ganito sila. Mas dark yung color, ang pagka-violet nun. Saka maganda, maganda yung bunga. Kung sana ganito lahat nabili natin. Anyway, hindi ko na sasabihin saan natin binili to. Pero baka hindi na ako bumili doon kasi pangalawang try ko nang bumili doon, talagang wala eh. Hindi maganda yung tubo ng mga punla nila. Kaya siguro nung dumating ako, puro matatangka ay. <laughs> So ayan guys, dahil palakas na palakas din yung hangin at kumukulog, kumikidlat na rin, dito ko na rin po tatapusin yung vlog. Dito ko na po tatapusin yung vlog. Ingat po palagi. Adios. <laughs>